Ang uh, kuha natin, ang blower natin ay nasa number uh, number three lang. Ayan. Uh, yan, ang ganda ng apoy niya, no? Uh, kuhan talaga. So okay na okay na ito. So ito, detachable itong uh, burner. So every time na gagamit ka, pagka umagahan, tanggalin mo lang, lilinisan ang sa loob. So dito, every week lilinisan mo din yung oil regulator. Halimbawa, uh, laging naaapaw kasi pumapasok na yung carbon dyan.
Please subscribe naman guys, maawa kayo sa monkey.
Uh, magandang araw po. Ngayon po ay ititest fire natin itong gawa natin, no? Na ito ay ginawa natin para pangregalo sa aking uh, ihado kasi gagawin tayong ninong. So ginawan ko siya ng kalan diesel oil. So ito po yung uh, i ibibigay ko sa kanya na regalo. So ito, ihado uh, Arvin Caro. So ito yung uh, ibibigay ko sa iyo. So ngayon, uh, ititest fire natin ito. Uh, diretso di muna sa iyo kung paano ito isindi, uh, para malaman mo din kung uh, paano isindi, paano ipaapoy. So ito, i-demo natin sa iyo. At uh, sana magustuhan mo itong regalo natin na bibigay sa iyo. So ayan po. So itong uh, burner natin ay uh, ito po yung uh, forty holes na ginawa natin. Apat na oil extractor na three millimeter, ah, three point five, tapos apat din pa slanting, paakyat, uh, three point five millimeter din. Tapos sa liig, uh, sixteen pieces one point five, at saka sa top niya ay sixteen pieces din na one point five. So ayan. So ito ay titest fire natin. At sa mga bago pa po dito sa ating channel, so paki-subscribe naman at ipindot nyo ang notification bell para ma-update ko kayo palagi sa aking mga bagong mga video. Yan, paki-support po ng ating channel. Sana huwag nyo pong i-skip yung ad para mayroon din kaming uh, earning dahil sa ginatutorial din natin, no, para marunong din yung iba. So ito, demo, dahil marami din nagtatanong kung paano mag-paapoy, uh, paano ipaapoy ng ating uh, used oil kalan. So ngayon, i-demo natin.
Uh, una po, lagyan po natin siya ng papel. Uh, papel po na mga scratch, no? Hindi po yung karton ilagay natin, pero matigas yung karton. So papel lang po ilagay natin. Tapos uh, lagyan po natin ng uh, krudo. Una, krudo lang po iuna natin, no, para madali siya mag-apoy. Kahit dalawang takip lang ng uh, galon. Uh, tapos sindihan lang po natin siya. Uh, hintayin na lang natin na masunog ang uh, palibot ang lahat na karton. So pagkatapos, uh, i-open na natin yung blower. Kalahati lang po yung uh, kanyang controller para hindi siya mabiglang mamatay. So kalahati lang po. So ayan po. So hindi po siya mamamatay. So blue flame kaagad siya, no. So ayan, habang uh, naghihintay tayo na mainit yung chamber at uh, maubos yung krudo. So kahit la, pwede natin patungan ito ng uh, takuri na mag-init. So pwede na po makainit yung ating uh, uh, linagay na dalawang uh, takip na krudo. Ayan po, tinakpan lang po natin yung uh, uh, ilaw natin para makita po natin yung apoy. Ayan po. So ayan po, uh, kung nakikita nyo, hindi pa tayo naglalagay ng uh, used oil, no? So yan na po yung apoy niya. Uh, hintayin lang natin na medyo maubos na yung uh, krudo na linagay natin at saka yung uh, papel para madaling maabo yung apil, papel, mag-carbon. So ngayon po ay uh, parang naubos na yung krudo na linagay natin. So lalagyan natin ng uh, oil dito sa kanyang intake. So gagamitan na dito lang natin ipapasok sa kanyang iting, uh, intake. So hindi lang natin muna gamitin yung tangke. So ayan, uh, ayan po yung apoy nyo, no? Uh, dahan-dahan na umiinit siya. So nakapull po yung kuha natin, ating blower dyan. So try natin pahinaan. Yan, number three lang po yung blower natin. So okay na siya, no? Medyo mainit na yung chamber. So tuloy-tuloy na po ito yung pag-apoy niya. Uh, pat kung mayroon diyang uh, oil dyan sa tangke, so patak-patak na lang po ang oil natin dyan. So yan po yung uh, apoy niya.
So habang umiinit yung uh, chamber natin, uh, lalo pong gaganda, lalo pong blue flame yung ating uh, apoy. So titingnan na lang natin mamaya pag mag, uh, mag-bloom na yung apoy niya, mag-init na yung chamber niya.
So ayan, uh, kumukulo na po yung uh, takuri natin. Siguro nasa three minutes na po ito uh, sa video natin na uh, simula paglagay natin ng takuri. So three minutes siya. So kulo na po siya, kalahati po yan ang linagay natin na tubig dyan.
So ayan. Ito na po yung uh, ganda ng apoy niya. So ang uh, kuha natin, ang blower natin ay nasa number uh, number three lang. Ayan. So ayan, ang ganda ng apoy niya, no? Uh, kuwan talaga. So okay na okay na ito. So ito Yado, ito Arvin. So ito na yung uh, re-regalo ko sa iyo. Sana magustuhan mo, no? So ito detachable itong uh, burner. So every time na gagamit ka pagka umagahan, tanggalin mo lang, lilinisan ang sa loob. So dito every week lilinisan mo din yung oil regulator. Halimbawa, uh, laging naaapaw kasi pumapasok na yung carbon dyan. Ayan. So at saka uh, itong burner, so detachable yan. Itong tangke detachable din ito. Ayan. So tatanggalin mo na lang ito kung lilinisan mo kasi yung ibang oil may mga tubig. So ayan. So bago mo siya patayin, off mo na lang dito, paubos mo na lang yung oil para pagka umagahan madali na lang siyang linisan. Ayan, Yado Arvin. So ayan, sana magustuhan mo yung regalo ko sa iyo. So advance uh, congratulations sa wedding ninyo ng uh, yung misis. So ito yung uh, ireregalo ko sa iyo. So maraming maraming salamat, no, sa mga subscriber natin, sa mga manonood natin. So thank you, thank you po sa inyong uh, suporta. So thank you din sa mga hindi nag uh, skip ng uh, ads natin, no. Maraming maraming salamat sa tulong niyo para maka-earn din tayo. Dagdag na nga makabili tayo ng mga tools. Yon. So ayan. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat.
And her gold is not in her. She's a diamond.